So ayan guys, kumusta? Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. At siyempre, lalo-lalo na sa mga subscribers ni Tatay Techram na nandito sa ating channel, sumusuporta. At sa mga O F W natin dyan na mga, ano, mga subscribers, uh, mag-ingat po kayo palagi. And shout out kay Rosemary, kay Madam Rosemary, and kay Madam uh, Bess Nani in K S A, at kay Madam Annalyn Salazar. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayo. And yes, ah, ngayon ay laging mainit-init na balita, mainit na nababasa natin, napapanood natin, at naririnig natin. So, lalong-lalo na yung president nila na napakatalino at napakayaman talaga ng president nila na halos oras-oras ay nagpo-post sa kanyang Facebook. Dati kasi guys, uh, dumadaan yan sa wall ko, nakipagratratan ako doon sa mga post niya. Nakipaggera ako ng comment doon, nakipag-debate ako doon sa mga comment. Tapos sunod na araw, wala na, hindi na ako naka-comment dahil ano na, sinipa na ako doon. Kaya hindi na ako maka, makapag-comment doon sa mga nagko-comment na mga against sa mga pinaglaban natin. So ngayon, dumadaan yung, dadaan na lang yung mga ano niya. So hanggang pagbabasa na lang ako. So hindi na ako makapag-comment. So kaya gagawan ko ng mga reaction niyang mga nababasa ko. Pero ngayon ay ano, manilip muna kayo ng bahay. Dahil nung mga nakaraang buwan, grabe, may bahay talaga na sobrang dugyot. Sobrang dugyot. Ang pangit ng mga ano, ang paligid ng bahay niya. Pero noong nagsabi ng ang kamahalan natin na humanda kayo, kung ayaw nyo, kung gusto nyo pang mabuhay, kung hindi kayo magka-virus, maglinis kayo ng bahay. O, di ba? So, ayan, bahag ikog ng mga maduduming bahay. So, alam nyo yan kung sino yung bahay na yan. Makikita nyo yan ngayon kung sinong bahay yan ang napakalinis na. Talagang sabon ang labanan sa bahay niya. Sinabon. Hindi ko alam kung binura or hinide yung mga kalat niya doon. Hindi ko alam kung nilagay lang sa ilalim ng katre at tinakpan ng ano, kurtina. So, ayan. Natin alam. Pero bahala na siya. At least, hindi na natin nakikita yung mga kalat. So, alam niyo kung sino yun? <laughs> Ayan, oh. So, yan. Nakita niyo yan. Itong mga videos na to, sa videos niya, marami yan dati na naka-thumbnail dyan ay mga, mga mukha ni Tatay Techram, na yung mga thumbnail niya ay mga nilalagay niya, yung mga hindi magaganda, hindi sang-ayon sa ating mga mata yung mga thumbnails niya na sinasabi at ano, basta masama sa ating mga mata. Kaya madumi, madumi sa ating mga paningin. Kaya ngayon, pasalamat tayo na yung kamahalan natin ay kumilos na. Kasi nung nakaraan na videos ko, kung napapanood nyo dyan, na sinabi ko dyan, na sana, ano, nung ano yun, nung na nireport niya si Madam Ecclesiastico, Ecclesiastico, yung in-strike niya si Madam Ecclesiastico. Ayan, in-strike niya. Kaya gumawa na ako ng reaction doon, sabi ko na, ano, huwag kang mag-alala, darating din yung araw na, ano, ah, babalik din sa iyo yung mga, yung mga ginagawa mo, babalik din sa iyo. So, ito na yun ngayon. Kasi yung kamahalan natin, nakakakita na siya ng hindi maganda talaga sa paligid at hindi maganda sa mata. No? Hindi maganda sa mata. Kaya ayaw ng, ayaw ng kamahalan natin yung ma-, maduming paligid. Kaya ito, yan. Ano ka ngayon, Brother Jose? Bahag na yung ikog mo. O, tingnan mo. Tinanggal mo lahat yung mga thumbnail, yung mga videos mo dyan ni tatay, tatay namin. O, tatay namin yan ang tinanggal mo dyan. At kung tingnan natin dito sa live, sa live na mga live niya dyan, yan, puro mga Tatay Techram yan. Halos, halos, halos lahat yan. Kay Tatay Techram yan na mga videos na ginamit niya. So, yan ang sinasabi ko na Tatay Techram, bakit ayaw mong kumilos sa taong yan na sobra, sobra-sobra na yung mga sinasabi niya na hindi na maganda yung mga sinasabi niya. So, yan ngayon. Ano, sabi mo, ano, hindi ka duwag. <laughs> O ngayon, nasaan na? Bahag-ikog ka na. O, nakakapagod ba maglinis ng bahay? Nakakapagod ba maglinis ng <laughs> kalat sa bahay? O, di ba? Nakakapagod. So, sana, gawin mo ding malinis para hindi ka mapagod maglinis ng bahay, no, brother? So, ngayon, iba naman ang titirahin mo. So, sabi ko sa'yo eh, kapag ano, ginagawa mo ay ano, kasamaan, hindi yan magtatagumpay. Kayo nga yan nagsabi, di ba? Kayo yan lagi nagsasabi na walang magtatagumpay sa kasamaang mga ginagawa. O, ngayon, nasaan na? Kung wala kang ginawang masama doon sa mga videos mo, kung wala kang sinasabing mga hindi maganda doon sa videos mo, bakit mo tinanggal? Ha? Kung talagang matapang ka, kung talagang hindi ka duwag, oh, bakit mo tinanggal at sinabi mo na hindi lang pera-pera ang ina-after mo dyan sa pag-reaction mo, kundi pinaglaban mo yung lorde mo. Di ba? O, di ba? O, bumalik sa'yo yung kaipokrituhan mo. Alam mo, B J, masarap yung magsalita ng katotohanan, yung hindi baligtad, no? Kasi wala eh, nakikita namin eh kung gaano kayo kaipokrito. Diyos ko. Ang mga viewers, B J, hindi mga bubo, no? O, ngayon, ano, nakakapagod maglinis. Hindi mo na lang sana nilinis, tinuluyan mo na lang sana. Kasi para ano, ipakita mo talaga na matapang ka, haharap ka. O ngayon, wala na. Kasi kung ma-report ka, hindi ka rin makapag-appeal dahil wala eh. Yung panggagamit mo, wala, sobra-sobra eh. Below the belt na yung mga sinasabi mo doon eh. Sa tatay namin. O ngayon, saan na kayo? Wala na. Iba na naman titirahin mo. No? Ay, nako. O ngayon, isa pa ito. Yung leader nyo, si Ursula. Nagbura ng live. Hindi ko lang naki, na, narinig kung anong mga sinasabi niya doon, pero sabi ni Papa Ver, meron daw siyang mga sinasabi doon na hindi maganda. Yung pananakot kay Tatay Techram. So, ang narinig ko lang doon sa live na yon, yung last na live niya, ang narinig ko lang doon is yung sinasabi niya na parating na. Humanda kayo dahil parating na. Baka ano, hindi kayo makatulog. No? Yun lang yung narinig ko doon. Kasi nag-e-scroll na ako eh. Yun lang yung narinig ko doon. Tapos, nung time na nag-ano na si tatay ng, ah, nung, nung natanggap na nila yung demand letter, nagbalik ako doon sa ano, tiningnan ko yung ano niya kasi tingnan ko ba kung ano yung mga sinasabi niya doon. Wala na, hindi ko na makita. So, meaning, makalat din ang bahay na, ang makalat din ang bahay niyan. Makalat, masakit sa mata. Dahil ano eh, dugyot. Makikita mo rin naman sa mukha. Ayan oh, makikita mo sa mukha, no? O tingnan niyo naman din yun si B J. Makikita sa ano, makikita natin sa mga mukha. Kung kayo ay observant na tagapanood, malalaman ninyo yan kung anong klaseng tao yan ang pinapanood nyo. O, kayo, kung kayo nakikita nyo ako, Magsasabi, pwede kayo magsabi kung anong klaseng tao ako. Oh, pwede yan. Kaya ngayon, si Ursula, binura niya yung mga, yung, yung live niya, last live niya, dahil meron siyang tinatago doon. Meron siyang natatakot siya sa sarili niyang multo. O, di ba? Halos gabi-gabi yan siya nagla-live. Pero ngayon, wala. So, ano, paalam na, Ursula. Dahil, wala eh. Yung demand letter nyo, sablay. At yun lang, kayang-kayang harapin ng tatay namin yan. O, mag-ingat kayong lahat at humanda kayo sa sinasabi nyo, humanda. Di ba? O, bye.